Uh, una po sa lahat sir, uh, malaking bagay po yung nagawa niyo po. Sobrang laking tulong po nun para ma-resolve agad yung kaso ng asawa ko. Alam ko naman po yung mga witness po ay syempre may takot din po mm -hmm. na nararamdaman sa pagtulong po nila sa akin. Pero dahil nga po doon sa pabuya na binigay po ninyo at ng MMDA, meron po mga tutulong po sa amin. Tumuboy na ng PNP ang rider na pabatay sa kapwa rider sa Quezon City. Nagmalasakit lang ang biktima ng habuli ng suspect na tumakas sa MMDA Enforcer. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Wanted ng Quezon City Police ang rider na si Apo Cabalo Sampilio. Siya ang tinuturong pumatay sa kapwa rider niyang si Wilmer Zara sa Commonwealth Avenue sa Quezon City noong March 14. Nagmalasakit lang si Zara at hinabol si Sampilio. Tumakas kasi ang suspect sa sumita sa kanyang MMDA enforcer dahil sa traffic violation. Pero binaril ni Sampilio ang kapwa rider na humabol sa kanya. Tinangkapang tangayin ng suspect ang motor ng biktima. Itinuro si Sampilio ng tatlong testigong nasa lugar ng mangyari ang insidente. Humarap sa wanted sa radyo ni Senator Rafi Tulfo ang tatlong testigo. Kasama nila ang Criminal Investigation and Detection Unit ng Quezon City Police. sa backtracking natin sir, nakita natin sir yung uh, victim ay uh, yung suspect sir uh, naglalakad sir. At, uh, walang helmet sir, naka-jacket rin po siya. Ayon sa police, ipinacross -match nila ang basyon ng balang nakuha sa crime scene dito na diskubreng may outstanding arrest warrant na pala si Sampilio sa kasong murder noong 2021. Ibig sabihin, na-involved na itong suspect natin ngayon doon sa shooting ng uh, Mr. Yes, sir. ni Ma'am, ni Ma'am Lyra. Ibig sabihin, meron siyang kaso. Yes, Nagkaroon ng hit sa yes, sir. nung gumawa ka ng cross-matching. Binigyan ni Senator Tulfo at ng MMDA ng isang milyong pisong pabuya ang tatlong testigo para matukoy ang sospek. Nasampahan na rin ng reklamong murder ang hinahanap pang sospek. Mangyak-yak naman ang byuda ng nasawing rider nang makausap si Senator Tulfo. Ano po yung inyo pong reaksyon na nagkaroon po ng magandang development ng ating kaso? Uh, una po sa lahat sir, uh, malaking bagay po yung nagawa niyo po. Sobrang laking tulong po noon para ma-resolve agad yung kaso ng asawa ko. Alam ko naman po yung mga witness po ay syempre may takot din po mm -hmm. na nararamdaman sa pagtulong po nila sa akin. Pero dahil nga po doon sa pabuya na binigay po ninyo at ng MMDA, meron po mga tutulong po sa amin para po sa asawa ko. Hinihintay ni Tulfo ang panig ng suspect. Abo Kabalo, Sampilo, kung hindi po ikaw yung namarel, eh pwede ka naman punta rito para magpaliwanag at nakahintay naman yung mga pulis para tangkapin yung paliwanag. Noong ika-28 ng Marso taong 2025, isang trahedya sa kalsada ang humugat ng buhay ng isang rider ng barilin siya ng kapwa rider sa isang umano'y main itang sagupaan. Matapos sa mabilisang investigasyon ng Philippine National Police, PNP, natukoy na ang salarin at malaki ang naging papel ng isang milyong pisong pabuya mula kay Sen. Rafi Tulfo sa pagkahuli nito. Ayon sa mga eyewitness at CCTV footage, nagkaroon ng matinding away ang dalawang rider bago biglang humugot ng baril ang isa at pinagbabaril ang biktima. Agad na tumakas ang sospek, ngunit dahil sa viral na video ng insidente, mabilis itong nakilala ng netizens at autoridad. Nagsimula ang malawakang manhunt ng PNP, ngunit naging mahirap ito dahil sa takot ng ilang saksi na magsalita. Dito pumasok ang tulong ni Senator Idol Rafi Tulfo na nag-alok ng malaking pabuya para sa makapagbibigay ng impormasyon. Sa isang episode ng Rafi Tulfo In Action, RTIA, ipinagdasal ng pamilya ng biktima ang hustisya at humingi ng tulong sa publiko. Bilang suporta, naglabas si Senator Tulfo ng p isang milyong reward para sa makakatulong sa pakakakilala at makakapagturo sa salarin. Ayon sa PNP, ang malaking halagang ito ang nagtulak sa ilang witnesses na magkomento at magbigay ng crucial na impormasyon. Sa loob lamang ng 72 oras, natukoy ang sospek sa isang safe house sa Bulacan. Bukas ang RTIA para sa sa kanyang panig, ani ni Tulfo. Bagamat nahuli na ang akusado, binigyang diin ni Senator Tulfo na patas ang kanyang programa at bukas ito para sa panig ng sospek. Hinihikayat ko ang akusado o ang kanyang pamilya na magsalita sa RTIA. Karapatan niyang ipahayag ang kanyang side bago husgahan ng publiko, pahayag ni Tulfo. Nanawagan din siya sa PNP na siguraduhin makakakuha ng patas na investigasyon ng kaso. Samantala, ang pamilya ng biktima ay nagpapasalamat sa tulong ni Tulfo at sa mga taong nagsumite ng tips para mahuli ang salarin. At may na-recover na motor. Motor? At yung, yes, sir, uh, motor ng uh, victim sir. Okay. Saka yung helmet sir. Okay. Tapos, ah uh, actually ang unang nag-investiga dyan sir, station 6. Station 6. So six. pag may mga murder case na sir, inaakit na ako sa SIDU. Okay. So pag turnover sa amin sir, uh, kagad-agad, inutusan kami ni direktor na mag uh, Bistiga ng maliliman, sir. Uh, at yun, sir, ang unang na namin, sir, na find out namin, merong uh, nakatistigo, sir, na nakusa na, uh, dalawa, sir, na vendor natin, sir, ng uh, pinat vendor, sir. Sa backtracking natin, sir, nakita natin, sir, yung, yung suspect, sir, uh, naglalakad, sir. At, naglalakad? Uh, walang helmet, sir. Naka jacket rin po siya. Yun yung CCTV tayo, sir. Niya. Opo, sir. May CCTV po tayo. CC Yes, sir. Oh, pwede makita? Yes, sir. Okay. Yes, so, okay. sa backtracking... Ayun po. Saan na siya? Ay, siya yan. Yes, sir. Iniwan niya po yung... Uh, Park. Motor okay. Yung, sir. Okay. Apo, okay. Tinanggal Naglaad niya na po yung kanyang helmet. Tinanggal helmet. Yes, sir. Mm. Huli ka. Ayun na siya. Yan. Yung tsinelas niya may stripe. Tapos yung jacket, ah, nakamaong. Okay. Roll natin yung sa backtracking. Ayun, yung tsinelas. Ayan. Yung may stripe at puti. Tapos may logo rito. Yung sa ano may logo din kanyang... Okay, sir. So, siya nga. Ayan. So... Paano nasa pool sa backtracking yung video na yan, Major? Uh, sir, actually, uh, nag-coordinate po tayo sa concert uh, sa private uh, uh, establishment yan, sir. Kasi wala rin tayo makakuha ang uh, CCTV dito sa kabahan ng Commonwealth, sir. Opo. So, nag-private tayo, sir. At yun po, sir, nakipag-cooperate naman sa atin yung... Mabuti ah, buti mo ng Opo, sir. Yan po yung uh, kunat. Now, ang napakalaking importanteng tanong, sino siya, sir? During sa kunat, sir, uh, nagkarto muna tayo, sir. Eh doon sa witness natin na uh, peanut vendor. Okay. So, yun ang unang initial action namin, sir. Dahil wala pa kaming pangalan, wala pa rin uh, mga CCTV that time. Mm -hmm. Second day, third day, nakakuha na kami ng CCTV. At yung mga ebidensya, sir, unang ginawa natin, yung uh, busyo sir, yung uh, park car trades na tinatawag, yes. nagsubmit tayo sa forensics, sir. Mm -hmm. At okay. doon, sir, uh, may matching kasi yan, sir. Fingerprint. Kasama rin po yung, uh, kung sir, yung sa dusting ng uh, motor, sir. Uh, okay. Pinakuna po natin. So, yung sa initial na resulta nila, sir, nagbigay po sa amin. At yung, yung bastion na yun, sir, ay nagmamatch doon sa mga... Pinamatch kasi natin, sir, kung may mga dating uh, previous case. So, nagkataon, sir, na meron tayong nakalkal, sir, na binigay sa amin na itong case na to is the same as the case na nangyari na merong... Uh, kung so, problem, taong, sir? Yes, sir. Opo, sir. Ibig sabihin, na involved na itong suspect natin ngayon doon sa shooting ng uh, mister yes, ni ma'am. Ibig sabihin meron siyang kaso. May hit sir. Anong pangalan po? Abo Kabalo. Abo Kabalo Sampilio. Sampilio. Nagkaroon ng hit. Sa, yes gumawa ka ng cross-matching. Yes sir. Sino po si Abo Kabalo Sampilio? Ah uh, siya sir yung sa natin, verification sa record sir uh, na pag-alaman natin sir na may standing warrant siya na murder mm. at uh, may case siya dati noong 2021 sir napahilan siya ng kaso Sino sir. pong pinatay niya? Kun sir eh, sa taga barangay Gulod sir uh, kun well, uh, sir mag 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 asawa yung isa sir ang uh, kun sir buhay sir yung lalaki sir patay po Bakit niya ginawa uh, yon? Ayun sa investigation namin sir uh, selos uh, yes sir crime of, crime of passion sir Oh so ito na yung pangalawang kaso niya Yes sir yes, sir ang galing niyo pala Okay. Yes, so, dahil dun sa cross-matching. Ayan, si Abo Cabalo Sampilio. So, meron siyang standing warrant. Yes, sir. For murder. Okay. Abu Cabalo Sampilio, kung hindi po ikaw yung namarel, eh, pwede ka naman punta rito para magpaliwanag at nakahintay naman natin mga polis para tanggapin yung paliwanag. Yes, sir. Abu Cabalo Sampilio, kapag nakita niyo po yan, since may warrant po pala yan, pwede ho kayong tumawag agad sa ating PNP kahit saan po sa PNP, tawag lang po kayo, dito rin po sa amin, pwede kayo tumawag sa kamkrame, ayan po. At ito po, seryoso na ako, Mr. Sampilio, na gusto mong sumurrender, pumunta ka rito, sumurrender ka. Harapin ka naman ng pamilya ng biktima, harapin ka ng mga police, and kailangan mong sagutin yung kaso. Ma'am Jane Zara sa muli ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Ano po yung inyo pong reaksyon na nagkaroon po ng magandang development ng ating kaso? Uh, una po sa lahat, sir. Uh, malaking bagay po yung nagawa niyo po para sa amin kasi kung hindi rin naman po dahil dun sa ginawa po ninyo. Uh, alam ko naman po, tinutulungan po kami ng mga polis po mm -hmm. para po sa kaso ng asawa ko. Pero yun dun po sa ginawa po ninyong tulong ay Sobrang laking tulong po nun para ma-resolve agad yung kaso ng asawa ko kasi alam ko naman po yung mga witness po ay siyempre may takot din po mm -hmm. na nararamdaman sa pagtulong po nila sa akin. Pero dahil nga po doon sa pabuya na binigay po ninyo at ng MMDA, meron po mga tutulong po sa amin para po sa asawa ko. Siyempre tulad sinabi ko dito, pag sa mga witness, eh, no questions asked. Siyempre we have to protect the identity lalo pa yung killer talaga yon eh baka mapahamak sila. So ganito po yung condition namin ni Chairman. Ano talaga palaging style ko rito. Uh, pag nasampahan na ng kaso, yung suspect, at with all the pieces of evidence that you will bring to court, pag sampahan ng kaso, sabay noon, i-release namin yung 1 500 kay Chairman, 500 sa akin. Tama, Chairman? Tama po. Ayun. Anong reaction niya, Chairman? Uh, Unang-una -una po, nakikiramay po ako sa pamilya po ng ating biktima. At nagpapasalamat po ako sa mabilis at magaling na aksyon ng ating PNP. At ganoon din po doon po sa ating mga witnesses na nagbigay po ng informasyon. So kami po ay committed na ibigay po yung reward na yan. And we'll take your lead, uh, Senator Raffi, as soon as uh, i-advise niyo po kami na dapat na pong i-release yung pabuya, ay yan po ay aming gagawin. Ang party list na masasandalan Aksyayes Number 68 sa balota Major, isang request pa Pwede pa tayo makakuha ng litrato nito Whether sa SSID niya ba O LTO Nag-request na po kami sir Meron na Yes sir Okay, uh, once na follow? makuha niyo po yun sir Bigyan niyo po sa amin Para i-post ko po sa Facebook Yes sir I Ipakalat natin At sooner or later May, may maka-identify sa kanya Baka doon siya mahuli Or maano na siya Ma-stress siya Sumusurrender Maraming beses na ganun eh pag nakita mo ka, sumusulit din ang takot. Kasi baka may, may trigger happy din ng mga polis. O di, yari siya. Kailan niyo po may file ang kaso, Major Sir? Actually, sir, uh, na-file na po ka. Kasama si Ma'am Sir. Tapos, meron ng muka. O pwede na ti Ano, bukas, bigyan natin, Chairman. Apa, apa. Thank you so much. And of course, ating PNP, Major, ang galing niyo. Lalo pa yung sabi niyo, eh, you went the extra mile na makipag-coordinate sa mga private individuals, private property, mga bahay, establishments, at nakipag-cooperate, nakuha yung cooperation. That means meron silang trust sa inyo. Kasi pag yung isang community nagbigay ng kanilang trust sa mga that means gumagawa ng mabuti yung mga kinaukulan. Pag hindi magandang ginagawa ng mga kinaukulan, most of the citizens do not trust them and will not cooperate with them. In this case, pakita lamang na you doing a good job. That's why they're cooperating with you uh, freely and voluntarily for that, I salute yung major kayong mga taga PNP. Salamat so, po sa inyo. Keep up the good work. And uh, off air, pag-usapan natin yung release ng 1 million. Huwag natin sabihin dito, baka may mag-abang-abang dyan. Pero sure na yun, sa inyong tatlo, sure na yung 1 million. Andito mo si Chairman. Hati kami. Salamat po again. Uh, si, of course, yung ating palaging nakokontak, itong si Attorney Victor Nunez, palagang sa hearing. Of course, si Chairman. Sen, eh, Sen. Rafi, gusto ko rin pala pasalamatan yung acting QCPD director, si Colonel Milesio Buslig. I was in constant coordination with him regarding this case. So, thank you po kay uh, acting QCPD director, Milesio Buslig. Ma'am Lyra Jane, huwag ko kayo Hindi pa nagtatapos dito ang tulong namin, ang aming action lahat dito. Tuloy-tuloy yes, to hanggang sa... Mahuli siya at masintensyahan. Yes, Yun po yung aming misyon para sa Salaman. iyo, para sa Mr. Mulalapat. Siya po yung nagpakabayani, eh. tumulong sa kapwa. He did so well and nagbuis -buhay po siya. Uh, idagdag ko na rin, uh, Senator Rafi, kung kailangan po ni ma'am ng employment, tingnan po namin uh, kung Ayun. pwede siyang i-accommodate po sa aming pong opisina para po ah. mabigyan po siya ng trabaho. Kung may, may kailangan. work po kay ma'am? So, mayroon po akong work, sir. Okay. Sa Manila po. In case na, siyempre baka met sa na ito, nakaabang na. In case ma'am, nag-decide kayo na lumipas sa MMD. Pwede mo siguro tanungin magkano pa sweldo? Ma'am, may opera pa. Magkano pa no. sweldo diyan? Pag mas malaki di sa MMD, dito ka na. Opo, lalo't kailangan ko po. Ay, wala na po akong patuwang. Dalawa po anak namin eh. Oh, okay. Nako. Magbibigay pa ako ng financial assistance sa iyo. Usa po tayo off air. Thank you, sir. Papabot pa ako. Today po mismo, papabot ako ng financial sa assistance. Anong tinitinda niya po? Mali po. Ah, Pag-alabas po. Ah, ikaw ah, yung kaya po. Ah, kayo po yung isa. Paninim po sa kasoy. Yung kayo po. Basahan po. Kaya para sa talaga sila kasi umiikot-ikot na lalakad-lakad sila. Paano yun po nakita? Ayun po, nung nag-aantay po ko ng bus nun, sir bigla po kong nakarinig ng dalawang putok po tapos sinilip ko po kung saan po yung galing na putok na yun yung pinangyarihan nakita ko po yung biktima po na tumumba na po siya gumugulong helmet sabay tumakas na po yung suspect sir Pero at that time naka helmet siya? Nung tumakas po siya, naka face mask na lang po siya Ano ginawa niya sa kanya helmet? Yun po ang hindi ko alam kasi po nung Mineral po yung ano, yung biktima, gumugulong-gulong na po yung helmet na isa, isang helmet lang po yung nando doon eh. Kasi okay, wala na siyang helmet. Yung patakas siya, naka-face mask na lang. Opo. Nag-control po po sa harap po namin yun. Yung harap po yun, nag-apong tinakumbas, bigla pong may nag-control po sa harap namin, tapos, may sa harap na, namin. na may angkas. Tapos, ah, may nag-control po sa harap namin. Nag-control na may angkas. Tapos mga ilang minuto po, nakalik po ang dalawang putok. Tapos yun na po, nakita ko yung biktima, ha. nakahandosin na, tapos may, may naka-asul na patakas, paalis. Tapos, yung patakas siya, din din, wala nang helmet. Wala na po, naka-face so, mo saan. Ngayon po, dahil dahil ako gumilit, tapos sabang so, takot baka ako baralin. Sabi, so, takot po sa mga checkpoint ng mga kapulis. Naalok ko po siya ng basahan, kasi pa po, wala po, wala, naka ano pa yung mga jeep. Napadaan siya sa akin, sir, basahan, sir. Sabi, tinabig niya yung kamay ko, kaya tinignan ko kung mukha niya. Mas diretso po siya, wala po siyang mas. Tapos biglang may manunan. Wala, wala siyang helmet? Wala po, wala po. Nung dumaan po sa akin. Iniwan niyo po yung ano niya ata. Eh. Oh. yung helmet niya sa motor. Thank you sa inyong tatlo ha. Malaking bagay kayo bilang witness. Nag-usap na po kayo nung MMDA. Opo. Oh, Binigay na rin po yung number po nila para po doon sa ino -offer. So, nagkakaintindihan na kayo? Opo. Oh, so, meron po kayong option na tanggapin yun. Opo. Oh, ang akin naman is uh, yung sa MMDA, pag doon ka ang pagkakaintindi ko mas... ...conveniente kaysa sa present job mo. Okay po, Sir. Sige, at... Uh, ...siguraduhin ko po na maging maayos yung sitwasyon niyo doon. Okay po, Sir. Since nawalan po kayo ng... Uh, ...mister na... katulong niyo po sa paghanap buhay... ...mag-isa na po kayo. Ito po ang... Uh, ...kunting tulong ko. Mayroon po kong bigyan ng para, ...para sa inyo po. Walang alam mo po. At uh, kung ano po po pwede may tulong... Magsabi lang po kayo. Apo oh, sir. Sir, sobrang laking tulong po, sir. Ilan po anak? Dalawa po, sir. Yung panganay ko po, five years old. Tapos yung bunso po ay magtuto ngayong oh. April. Okay, sige sana po kayo papang makatulong. Salamat po. sir. Thank you po ma'am. Maraming salamat Sumulit, po. po Maraming salamat, Ay, po sa ginanap niyo. Salamat. Sobrang laking tulong po na binigay niya po sa amin dahil kung hindi po 'yun sa mga ginawa po niya, hindi po kami napabilis. Hindi po, uh, kumbaga, hindi po kami nakaabot sa puntong ito na tinulungan pa po kami sa financial ni Sir Rafi. 'yung sa pagfile po ng kaso kahapon, sinamahan po kami ng mga staff niya simula una po nang naburol yung asawa po, na nag po ng kaso nandiyan po sila, inassist po nila kami. Uh, sa kanila rin po ako nagtatanong kung ano po yung mga susunod namin na hakbang. Talagang all out po yung pagtulong po si Sir Rafi sa amin po. Kaya sobrang laki pasasalamat po talaga ito po itatabi ko po para sa pag-aaral po ng mga bata kasi yung anak ko po nursery pa lang gagraduate pa lang siya ng nursery magki -kinder. ang ang layo pa po ng lalakbay namin tapos wala na po akong asawa talagang itatabi ko po siya para para po sa pag-aaral ng dalawa dahil ang gusto po ng tatay nila para sa kanila magpulis po kaya tutuparin ko po yon sa tulong po ng binigay na tulong ni Sir Rafi. And ito ma'am yung suspect po na sinasabi po na pumatay po sa inyong mister. Meron po ba kayong mensahe sa kanya ma'am? Sakali man po na mapanood niyo po ito. Sana kusa ka pa rin sumuko. Sana usigin ka pa rin ang konsensya mo. Maliit na yung mundo mo eh. Marami nang naghahanap sa iyo. Kaya sana wag mo na kaming pahirapan. wag mo na pahirapan yung mga kapulisan. Sana sumuko ka na.